Hello mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. At ngayon po ay five A M na at syempre po mga kalaki, patapos na po ang ating, uh, syempre po ang ating Pebrero mga kalaki. Ano po, at gusto ko po ikaw na ang mananalo ngayon pong patapos na po ang Pebrero. Ahabol po tayo mga kalaki, kaya natin yan. Mararanasan nyo ng, mararanasan po nating manalo ngayon pong uh, bago matapos ang Pebrero. Gising na mga kalaki dahil narito na po ang mga masuswerte pong two-digit lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo ngayon pong umaga. Kaya gising na mga kalaki ha, huwag na pong magpahuli dyan. Baka tulog na tulog ka pa dyan, abay. Gumising ka na para ang swerte dumapo po sa atin mga kalaki. Kaya tutok na. Kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin ngayong umaga, eto na po, ibibigay ko na sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Kaya eto na po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Umpisahan po natin sa bayan ng Isabela. Isabela, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number nine. Ano to? Tuguegarao, number seventeen at number twenty-five. Roxas, thirty-three twenty-nine. Capiz, seven two. Bohol, nine one eight. Bulacan, thirty-one twenty-five. Baguio, one thirty. Bicol, eighteen twenty-two. Batangas, thirteen fifteen. Bataan, twelve eighteen. Butuan, twenty twenty-eight. Benguet, nineteen eleven. Iloilo, ten thirteen. Leyte, fourteen twenty. Samar, one eighteen. Ano to? Parañaque, thirty-five thirty-two. Manila, two twenty-seven. Pasig, thirty thirty-six. San Juan, two seventeen. Marikina, twenty-one fifteen. Tabuk, two fourteen. Romblon, thirty-one twenty-six. Angono Rizal, twenty-seven twenty-four. Montalban Rizal, one six. Angono Rizal, five eight. Taytay Rizal, eleven seventeen. Cainta Rizal, twenty-three thirty-four. San Mateo Rizal, eighteen two. Quezon City, twenty-nine twenty. Pampanga, one thirty. Pangasinan, five six, La Union, twenty-seven twenty-nine, Ilocos Sur, thirty-two thirty-five, Ilocos Norte, twenty-three five, Nueva Ecija. Ito na po, Nueva Ecija, makinig, twenty fifteen. Ayan, Nueva Vizcaya, four eight, Masbate, eleven eighteen, Cebu, twenty-one fourteen, Aklan, five sixteen, Aurora, fourteen twenty-six, Laguna, nineteen seven, Quezon, eight two, Olongapo, thirty-five six, Davao, thirty Gis. Ano to? Tarlac, fifteen nineteen, Quirino, twenty-six twenty-four, Bacolod, seventeen fifteen, Cavite, thirty-one, ano to, thirty-one three. Ayan po mga kalaki, ipuputulin muna natin dyan para po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po lagi every day, every night at araw-araw po mga kalaki. <coughs> Aray ko. <coughs> Ang lamig kasi. <coughs> Inubo na ako, ayan. Mukhang masama yung ubo ko, ha. Kailangan ko uminom ng gamot ha. Excuse me po, pasensya na po mga kalaki ha. Giniginaw po kasi ko, kaya madaling araw po nakita nyo naman. Ayan po mga kalaki, may inom ako ng gamot to, iba na naman yung boses ko. Para po makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na libre, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin ha. Hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin po. Ayan po, tingnan nyo po lagi ang followers na meron pong three hundred thirty thousand followers, kami po yan. At meron po kaming second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka sixteen thousand five hundred followers po tayo. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Yan po yung mga legit na account natin sa mga social media na dumadami ang mga followers natin. Kasi nga po legit na legit naman na nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers at pinopost po natin yan sa Facebook. Ayan po mga kalaki. Okay, at para po sa mga uh, followers dyan na, na gusto pong magpa-code mga kalaki, eto po mga kalaki. Dapat po, uh, ang lucky numbers namin inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. Ang private consultation po namin mga kalaki, tandaan nyo, uh, libre po ito, walang bayad. Uh, kayo po ang Ang ito po ay walang pilitan. Kayo po kung gusto niyo po na magpa-member sa amin, mag-message lang po kayo sa messenger namin at make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay. At bibigyan ko pa po kayo ng discount bago po matapos itong Pebrero. At syempre po mga kalaki, pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart at naka-follow ah, automatic po papadalan ko po kayo ng mga lucky numbers. Pwede po kayo mag-request sa mga account na sinabi ko mga kalaki. Okay, at syempre po mga kalaki, itutuloy na po natin ang mga two digit lucky numbers dito po sa Quirino, trenta y tres, four, Bacolod, one, five, Cavite, two, fourteen, Taguig, twenty-one, twenty-two, Mindoro, ten, fifteen, Marinduque, five, seventeen, Caloocan, twenty, thirty, Muntinlupa, twelve, nineteen, Palawan, thirty, eleven, Zambales, four, six, at Apayao, thirty-seven, five. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Ngayon pong umaga po, abay gising ng mga kalaki. At make sure po ang lucky numbers namin naalagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At syempre, eto na po ang mga nagpapa-shoutout kanina pa. Shoutout po tayo sa, uh, eto po mga traffic enforcer po ito, mga traffic enforcer po sa Metro Manila. Hello, shoutout po sa inyo dyan sa may Intramuros. Hello, hello, hello dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. Uy, saludo kami ha. One salute po sa inyo. Dahil nag-iisa lang po kayo, idol naman yung mga traffic enforcer dyan nationwide po. Maraming maraming salamat po sa pag-abang sa mga lucky numbers namin. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po sa may Iba Zambales. Hello po sa inyo mga kalaki dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood sa amin. Good luck mga kalaki. Gising na't mananalo tayo ngayon. Claim it.